Hello mga Mima! So for today's video nga ay magluluto tayo ng ginisang miswa na may patola. Ano daw? Ginisa sa patola na may miswa.
Ibahala ka dyan.
Inuna ko nga ginisa yung giniling na baboy, tapos kapag naglabas na siya ng sarili niyang mantika, ilagay na natin yung bawang. Tapos kapag nag-brown na yung bawang, isusunod mo na yung sibuyas. Kapag nag-caramelize na yung sibuyas, pagtapos nun, isunod mo na yung mga pampalasang sangkap gaya ng Magic Sarap, chicken Knorr cubes, paminta.
Halu-haluin mo lang siya.
Tapos naglagay na rin ako dyan ng two cups of water.
Ta.
Pagtapos niyan mga mi, tatakpan muna natin siya. Huwag kang mainipin.
Madali.
Dali lang naman lumambot yan, siguro mga five minutes lang. Hayaan mo lang siyang nakatakip. Pag kumukulo na siya mga mi, ilagay na natin yung miswa.
Ayan.
Tapos takpan ulit natin siya. Perfect na itong mga gantong ulam kapag lalo na ngayon at maulan. Ang sarap humigop ng mainit na sabaw, diba? Bukod sa healthy na ay napakadali pang lutuin.
Bukod
Ayan na nga ay luto na.
pag ganito nga yung mga ulam ay
Nakaka two cups of rice talaga ako. Bukas na lang ulit magda-diet, diba? Syempre, hindi mawawala yung pritong Shanghai.
o
See ya! Kain na mga mi! Thank you for watching. See you to my next vlog. Bye!